Ako pala si Princess Sabado mula sa Bachelor of Early Childhood Education at ang aking dadalamatin ay ang pag-usbong ng kaisipang feminista sa Pilipinas.
Ang panimula nito ay ang pag-usbong ng kaisipang feminista sa Pilipinas ay isang mahabang proseso na hugis ng mga salik, pangkasaysayan, panlipunan at kultural. Ang papel na ito ay naglalayong magbigay ng mas malawak na pagsusuri sa pagbabago ng papel ng kababaihan sa Pilipinas, mula sa prekolonyal na panahon hanggang sa kasalukuyan. Susuriin natin ang mga pangunahing yugto, ang mga impluwensya, at ang patuloy na pakikibaka para sa pagkakapantay-pantay na binibigyang diin ang komplikasyon at mga kontradiksyon sa loob ng feminismo mismo.
Ngayon naman, andito tayo sa gitnang bahagi, kung saan tatalakayin natin ang mind map at meron tatlong bahagi dito. Una ay ang prekolonyal na panahon, pangalawa, panahon ng kolonyalismo, at pangatlo naman ay panahon ng pagsarili. Una natin tatalakayin ay ang panahon ng prekolonyal. Bago dumating ang mga mananakop, ang kalagayan ng kababaihan sa Pilipinas ay mas komplikado kaysa simpleng pag-uuri bilang matriarkal o patriarkal. Bagamat, may mga lipunan na mayroong mas malakas na impluwensya ng mga babae sa pamumuno ng pagdesisyon, gaya ng babaylan na may mahalagang papel sa relihiyon at kultura. Hindi ito nangangahulugan ng kumpletong pagkakapantay-pantay. Ang pagkakaiba ng umiiral pa rin batay sa uri, etnisidad at bokasyon. Ang pag-aaral ng mga prekolonyal na lipunan ay nangangailangan ng mas malawak na pagsusuri na isinasaalang-alang ang pagkakaiba-iba ng kultura at konteksto. Ang mga babae ay mayroong mahalagang papel sa ekonomiya, partikular sa agrikultura at pangingisda. At ang kanilang mga kontribusyon ay hindi dapat maliitin. Ngunit, ang pag-iral ng isang sistema ay kapangyarihan at hierarchy ay hindi maikakaila. At ang pangalawa natin tatalakayin ay ang panahon ng kolonyalismo. Ang pagdating ng Espanyol ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kalagayan ng kababaihan. Ang pagpapatupad ng relihiyong Katoliko at ang kolonyal na sistema ay nagpapalaganap ng isang mas malaking patriarkal na ideolohiya.
Ang mga babae ay nilagay sa isang subordinate na, na posisyon sa loob ng pamilya at ang lipunan sa kabuuan, ang kanilang mga karapatan ay limitado at sila ay nahaharap sa iba't ibang anyo ng diskriminasyon at pagsamantala. Ang encomienda at hacienda system ay nagpapaalala sa kanilang paghihirap na nagdulot ng pagkaalipin at pagsamantala sa ekonomiya. Ang pagbabago sa sistema ng paggawa ng resulta sa pagkawala ng mga tradisyonal na papel ng mga babae sa lipunan. Ang pagkawala ng kapangyarihan ng mga babaylan ay isang malaking halimbawa nito. Pangatlo o panghuli sa mind map ay ang panahon ng pagsasarili. Pagkamit ng kalayaan mula sa Espanya ay hindi agad nagdulot ng pagkakapantay-pantay na para sa mga babae. Ang mga tradisyonal na paniniwala at mga istruktura ng kapangyarihan ay nananatili. Ang kilusang suffragist, bagamat isang mahalagang tagumpay, ay hindi sapat upang wakasan ang mga diskriminasyon at kawalan ng pantay na oportunidad. Ang pag-usbong ng feminismo sa Pilipinas ay isang komplikadong proseso na may iba't ibang pananaw at mga diskarte. Ang ilan ay nakatuon sa pagkamit ng pantay na karapatan sa politika at ekonomiya, habang ang iba naman ay naglalayong baguhin ang mga tradisyonal na paniniwala at mga kultural na reputasyon ng kababaihan. Ang isyung gaya ng gender gay gap ay kawalan ng reputasyon sa politika at karanasan laban sa kababaihan at patuloy na mga hamon sa kasalukuyan. Ang pag-usbong ng iba't ibang anyo ng feminismo, gaya ng intersectional feminism, ay naglalayong tugunan ang mga komplikadong karanasan ng mga babae sa loob ng iba't ibang konteksto.
Ang pagsusuri sa kasaysayan ng feminismo sa Pilipinas ay nagpapakita ng isang patuloy na pakikibaka para sa pagkakapantay-pantay. Ang tagumpay na mayroon, ngunit ang mga hamon ay nananatili. Ang pag-unawa sa mga komplikasyon at mga kontradiksyon sa loob ng feminismo mismo ay halaga upang mas maunawaan ang patuloy na pakikibaka. Ang pagsasama-sama ng iba't ibang pananaw at mga diskarte ay mahalaga upang makamit ang tunay na pagkakapantay-pantay para sa lahat ng kababaihan sa Pilipinas. Ang pagkilala sa intersectionality ng mga karanasan ng mga babae ay mahalaga upang matiyak na ang mga adhikain ng feminismo ay nakatuon sa pagpapabuti ng buhay ng lahat ng babae, anuman ang kanilang uri, etnisidad, oryentasyon sekswal, at iba pang mga katangian.